Hantod karon nakakulong gihapon. Unsa na mga inustisya karon sa atong nasod? Ang tarong nga opisyal gikulong gihapon. Hantod karon tanawa nakakulong. Ngano? Kay dili nila dili nila madala, o dili nila madiktahan nga ipasulti, isulti ni Grijaldo dito sa hearing nila sa Quadcom, Quadcom o sa Komkom na dili nila madawat nga dili mo sugo si Grijaldo kay ilang diktahan na mao ni imong isulti ha, ingon nimo nga si si Presidente Duterte, si Senator Bato, si Senator Bong Go mao ni inform sa pagpanghatag og mga premyo kung kinsay makapatay. Los-los, ngano mo premyo man ko nga trabaho man sa pulis na? Di ba? Ilang ikulong tungod kay di na madala ang mga ligdong nga tao. Mao na ilaha karong gikulong. Ug kinsay ilang gituohan kadto mga dating mga drug lord, mga drug lord protector. Tanawa, si Kerwin Espinosa, drug lord, ilahang gituohan para lang yun himong testigo. Nagahapon ang sa adlaw, nagdrama-drama, nagpapusil-pusil dito ang buwang. Para inom ko no nga, para magkakahag buto. Ingon to. Oh, usa man ni gobyernohan eh. Ang gituohan mga drug lord. Ang gipangkulong ang mga tarong nga opisyal. Wah! Tarong nga opisyal taga Kidapawan. Si Colonel Grijaldo. Susubra na na pakita mo karon. Di na nato madawat. Di na nato madawat. Ako isip inyong representante sa Senado, representante din sa Mindanao. Ako gayud mo barog. Musukol ko bisa magsimbagay patang yawaan ninyo. Di yun mo na ako atrasan. Ha? Di na magpadaog-daog. Tanawa, i-cite in contempt namo ni Senator Imee Marcos last hearing, katong ilang ambasador-ambasador kuno nga gihimo-himo na to nila para lang yun siguro nga madala si Presidente sa dahig. Gi-contempt na mo. Unya, pagka mag-contempt, wala pirmahe ang among contempt order. Gipauli. Usaon na lang eh. Usaon na lang. Musa ako naghahangyo ninyo. Kaya balo si Tatay Digong, wa ko'y lain nga gipangandoy. Ako mo ang kong gibuhi ninyo, ha? Pagkahumo sa iyang six years nga pagka-presidente, duawa ang iyang balay dito sa Davao kung unsay sitwasyon. Parte mo ra gihapon, wa gyud mausab. Niagi na nagpresidente for six years. Moangkon ko, mas gwapo pa akong balay kaysa balay ni Tatay Digong.
Mayo man siya, ah, sagdi lang Bato, gwapo yung balay. Kaya ko, mayor naman ko. Ikaw, pulis man ka. Makabalay, yung ka, gwapo, gwapo. Iga-iga, ko na. Pero, katong gihimo niya nga war on drugs. Ang katuyuan ko niya, kaya ba siguro mo sa katuyuan, di ba? Unsay katuyuan? Nakita niya, niyo siya, pagkadaog niya pagka-presidente, gingnan ko niya, Bato, tanawa na ko ng sitwasyon. Ang mga kabataan, mura nagbuang, parte na ng adik. Musugot ba ka nga maabot ang panahon nga mga batan-unan maglakaw-lakaw dinha nga mura nag-zombie. Zombie na kinadaot na sa droga. Musugot ba ka? Kung dili, sir, di ko musugot. Ikaw musugot ba ka? Nga ang mga lugar doon na mga probinsya diri sa atong nasod nga kontrolado na sa mga drug lord. Sila na magdesisyon kinsa pwede mamahimong gobernador, congressman, mayor, konsihal tungod sa kadaghan nilang kwarta nga gikan sa illegal nga droga. Sila na ang makapagdesisyon kung kinsa pwede. So, hapit na ta mamahimong narco state. Kung sabot pasabot sa narco state, ang usa ka nasod nga gikontrol na sa droga. Dili na ang nasod ang nagkontrol sa droga, kundi ang droga na ang nagkontrol sa nasod. Musugot pa ka niya na? Dili lagi, sir. Kamu musugot mo? Busa, gihimo niya, sige, mag-war on drugs ha. Bigyan nato ni tanan mga pistihay. Mao to, gipalitan namo. Gihimo niya ang tanan para pagmalinawon ang nasod. After six months sa among war on drugs, kung sa nahitabo, bisag asa ko maglakaw-lakaw sa tibok Metro Manila. Adto ko sa Matondo, adto ko sa Payatas, sa Quezon City, bisag asa ko moadto, kung sa sulti sa mga tao. Mayon ang mga tao, sir, daghan kayong salamat sa gihimo niyong war on drugs. Tungod kay kaniadto, hadlok mi mogawas sa among panimalay. Kay daghan kay nagkalat nga mga adik, mga pusher, mga kriminal. Pero karon baliktad na, sir. Kami na naglakaw-lakaw sa kalsada, ang mga adik o mga kriminal, nagsipagtago na, nagsipaglayasan na, sir.